Sintino Vlog. Nagabuol kalumboy.
Mm.
Hmm. Kaya na yun. Amoy sini na para kinagakapat ka video.
Ah, kalak. Kalak.
Na. Na.
Ah, lumboy.
Ha? Uy, nami to, lumboy. Lang.
Maliit kaso walang ano, walang buto.
Oh.
Wala, kasi maliliit lang.
Pamatian ko lang buto.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ay! Mga buto tayo yan.
Kabla hindi mo balbla. Iyo. <laughs> Kalong rin naman ano.
Wala, tiniso lamang yun para klaro.
So what's up mga ka-idol? Welcome back, Omar and Mike. So for this video mga ka-idol, so yun nga is nagayaya si Idol Kalox na mag-akyat daw kami ng pu ano, ng niyog mga ka-idol. So yan si Kalox, oh, nagba-vlog din mga ka-idol. Yun nga is uh, grabe, umuulan ngayon mga ka-idol, pero sige, continue pa rin yung vlog namin mga ka-idol. Kasama natin si Idol Kalox. Oo, inom daw kami ng butong ng niyog, ano tawag dito sa Antique.
Over vlog.
Butong ng ano, butong ng Antique mga ka-idol. So let's go. Sama natin si Reyna at saka yung kasama ni Kalox na babae yung isa.
So abang gapanaw, ang walang uran.
Uh, let's go. Sabi, umuulan mga ka-idol. So bali dito kami ngayon sa ano to?
Nagadugtog pa.
Sa Buenavista mga ka-idol.
Ang kadro kaluoy ko isip ko dati naka-vlog.
So dito daw kami kukuha ng mga ano, boko or niyog ba
Basta cellphone. Balay daraw.
or lubi. Dito mga ka-idol.
Ya.
Sanda. Ay, dito nga mga ka-idol, dito na. Uh, let's go.
Jar kita.
<laughs>
Ah, jar kami. Yan namin view.
So let's go mga ka-idol, dito lang pala yun ah. So bali ito yung bahay niya. Ganda ng bahay niya.
Jar kami. Ayan, Neymar.
Hello. <laughs>
<laughs> Nen. Ayan, ayan sa vlog.
Well, so guys, so yun nga guys, so umulan pero continue pa rin yung vlog namin. So let's go.
Nan. Ayan ay sa vlog.
Hi.
<laughs>
Medyo basa rin gamay.
Diyan yung sanda. Ah, kayo naka-ready yan kayo mga inom na.
Okay, grabe uran ba?
Video,
So let's go mga idol.
Uran.
<laughs> Eh, si bro, kasama natin sa ano, sa Spiral Riders.
Hapon.
<laughs> So let's go mga idol, dito muna tayo kasi lumalakas yung ulan.
Oo, mga pare ko na.
Yun nga is uh, maya-maya.
Kasi no, si Mundo, si simpleng tao.
Aakyat na tayo ng ano, boko na niyog. Dito pala, oh, maraming niyog pala dito yo. Ito yung mga niyog. So let's go.
Di nang iyog naman na.
So yun po mga ka-idol, so yun nga is uh, natigil na yung ulan. So almost thirty minutes din kami naghintay dun sa baba bago maakyat dito sa bundok ng ano to, uh, Buenavista. So yan nga, bugtong bundok daw ito. Ayan si uh, Kalox doon sa baba. <laughs> Nahirapan na umakyat. Tsaka yan si Kuya, yung may-ari oh.
Yan ang pinaka
Anak ng ano? Anak ng Germany.
Kami ko. Ikaw nakamaan kami ko kano.
<laughs> Bitbita na, chinilas yun. Ayan guys, ah. Kasamahan kami ni Kuya. <laughs> Bitbita, chinilas lang. Sabi ni Kuya, bitbitin na daw chinilas siya. Ito.
Medyo madulas yung ano.
Bitbit na lang tayo ng chinilas guys.
Hmm. Yung
Kaya let's go guys. <laughs> Yan yung dalawa, naggawa ng content oh. <laughs> So, kukuha sana kami ng niyog, kaso yun nga, isumulan. So, basa yung ano, puno ng niyog, madulas. Ngayon, isa akyat na namin dito sa bundok. <laughs> Dalawa. Gawa-gawa ng ano.
bugtong. Hindi bista. Hindi bista.
<laughs> Bugtong, na bundok. <laughs> So, let's go guys, akyat tayo dito. Nakikita nyo eh? Stigo. Grabe, maglalagi. Dira ko drone to guys. Guys, kali to. Ayan, dalawa.
Christian.
Sir Christian, tara. Ito yung may-ari kasi Sir Christian ng lupa na to. So, sinamahan niya kami umakyat dito sa kanilang bundok. Adventure malala habang umulan.
Sinilas mo, bitbitan na lang.
Sinilas niya, bitbita.
Danlog.
Kaya niya? <laughs> So guys, so yung dagat ng ano, ng Marjuna. Makita niyo mamaya yan, masyado hindi pa kasi hindi pa kami sa tuktok. Yun oh, may, bang, may barko dun, oh. Hindi yung kita pa. So, mamaya, so let's go. So yun mga idol, so nandito namin uh, sa taas banda. Yan nga, isa makita nyo na yung ano dito. Yung dagat. <clears throat> So ayan nga, daming lumboy dun sa baba lang oh. Si Kuya Christian, no, kasama natin mga ka-idol. Oh, Christian, ubangay. <laughs> Ito yung may-ari na lupa guys. Ito yung duwat to, lumboy. Maliliit nga lang. Kuha tayo ng lumboy. Tabi-tabi po.
Kulay ano pa, kulay red.
Ito lumboy oh. Or duwat ba? Hmm. Sarap. Ay, Alex, may lumboy dyan.
Then,
Huh. Ayan guys, kuha tayo ng lumboy. Or duwat ba? Ano? Hmm.
abe, abe na yun, nagbidyuhan ta si Omar.
Sarap.
Ang tama kalok sa si Omar, Centino Vlog. Nagabuan kalumboy.
Hmm.
Hmm. Hay, ano yun yun? Amoy sino na para kinagakapat sa video.
Ah, kalak. Kalak.
Na. Na.
Ah, lumboy.
Ha? Uy, nami to, lumboy. Lang.
Maliit kaso walang ano, walang buto.
Oh.
Walang buto?
Wala, kasi maliliit lang.
Pamatian ko lang buto.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ay! Mga buto tayo yan.
Sana all.
<laughs>
View.
Wala, tiliso lamang yun para klaro.
Kay ano, ra mo nag-vlog diyan kay lupa ni Katson mo. Babaw pag yung bista, lakat pag ito.
Katson. Ah.
Rato mangga, bunga mangga na to. Babaw ni bista.
Uh, sila Kaloks din kumukuha na lumboy.
Sabit na rin.
Oho.
Ikaw, bicara ka nga mo.
Naalala ko guys nung ano, nung bata pa ako nung doon kami sa ano, Lawaan, Bungbungan. So ganito yung ginagawa namin. Nanguhuli kami ng mga ibon.
Ya bum Jalan mo na siya.
Mga almost three, tatlong bundok siguro.
Hmm.
Nilalakad namin. Tapos uh, kumukuha kami ng mga ano, ng mga <laughs> ibon, nanguhuli ba? Kasi dito yun sa probinsya namin, normal lang yan mga gadi, mga ganyang gawain.
Oh, jay viewer no.
So guys, so dito na tayo sa tuktok. Ayun.
Rato dito pa ito, hawan pa ito babaw.
Nami gali dyan magka-camping-camping ah.
Hmm.
Na ano ano, inan pa ano, overnight aja sunod.
Pwede eh, basta pwede
Nangga.
Oh, di wa problema.
magsaksak sa mo dyan. Oh.
Nay gani ah.
Basta turan lang.
Oh.
Agada ta si Kaloks la.
Ah, dara ka mo ka daw tent lang ano aw.
Ah, tapos takay-takayan, tu ulit ulit tubig man eh.
Gani tent gani.
Para makabudol fight ta dyan eh, planoon mo dito na para real.
Yun guys. So bali ito na guys ha. Kitang-kita na yung ano dagat. Woo! Angas. Tig, taas kayo dyan ah. Bulog timo dyan ah, daligid-ligid, mustalom dyan.
Jocelyn, Kulas, Emiliano,
<laughs> So yung dalawa dito guys oh. Nagla-live kasi.
Greg Narciso Idol.
<laughs> Nagla-live sila.
Hi! Colin.
<laughs> May dala pang ano, lumboy or duwat ba?
Shout out sa mga taga-plan ma'am, lalo na kay Jinsel.
May dalang lumboy oh.
Jinsel Bricks, pahingi naman ng lumboy.
<laughs> Woohoo! Let's go.
Kita yun. Kita yung mga live nyo, no?
Nami view, oh, mga kalok nan.
So let's go.
Sino mga taga-Bilisod yan?
Amo dyan pinakan. Ay, dyan pa, ito pa.
Ikaw taga-Bilisod.
May dyan pa sa unahan. Kaloks, plano ta dyan? Mag-camping?
Ha?
Camping?
Good, magkamping.
Diyan.
Ta.
Stig.
Kung lang mo sa ano, diyan pa man ko sa August pa man ako diyan.
Ugos, ah, ano, dawit pa ba?
Eh, daw pa may clinic mo.
Hmm. So guys, so next namin na plano is yan nga is uh, mag-ano kami dito. Ang tawag doon, mag-overnight or magka-camp ba?
Budol fight.
Oo, para nga plano ta para makano ta ka manok, native.
Oo, para makaluto kami guys ng mga manok, isda, o kung ano pa dyan.
Ah, lagpang. Lagpang lagpang manok. Mm.
Mga native lang.
Ang galing deadline sa kababaw ya ba? Hindi magsalam mo.
Ano lang, diretso lang, mga bot dyan. Nakaisyo na na.
Ah, ba, taas pa niya.
Ito, bale, dito lang yan mga ka-idol. Oh.
Diyan, makita mo yung mga balay dyan sa pabukid.
So bale, ito yung pinakatuktok mga ka-idol.
Nakatuktok.
Ito yung ano, yung kudal nila. Patandaan pala sa kanila yung ano, yung lugar, ano to, lupa. So bale, sabi ni Kuya Chris, nung twenty, ano, nineteen eighty-eight tangge? eighty-four? Nabili lang daw ito ng ano, twenty thousand. Itong lupa, grabe ang lawak. Sabi ang ko papa, bale yung papa ni Kuya Chris is ano, German guys.
Idol, okay na, idol?
<laughs> Ah, si Kuya Chris ah.
Idol.
German po yan guys yung tatay niya. Tsaka yun nga. Yun sila. Okay, Makati na.
Amora pa ba yung music, oh?
Let's go.
Pwede ka na sa ilo dyan, oh. Lakad mo.
Uy, bawal copyright. Copyright.
Yan sila.
Oh, dyan, oh, pisto mo, ano, kamera mo, oh, lapad dyan. Oh.
Ito ka nang gupahan.
Diyan yung ano, Litos Farm.
Lomboy.
<laughs>
Ano, ga-live ko na?
Eh, dito may signal ko eh.
Hi.
Eh, eh, na, Litos Farm ba?
Uy, namin dito.
Litos Farm. Then,
Sayang ba di ko ka ano?
may Litos Farm ka na dyan?
Ito ka bukid. Buenavista.
Pero, pero,
Ah, tayo gali ah.
Kinato
May Litos Farm dun no.
dapat para sa nang
Yung may kubo. Ito yung view dito. Ayan guys, so nandito namin ngayon sa tuktok ng bundok na ano na no?
Bugtong.
Bugtong ano to?
Bugtong. Buenavista, Belison.
Bugtong Buenavista. Belison ng Antique mga idol. So yan yung maaari si Kuya Christian. Tapos si ito si Rinan kasama natin. Tsaka si Kalox Vlogs at tsaka Ninin.
Sininin.
Sininin.
<laughs> Ninin.
Magandang dilag.
Sininin, buninin. <laughs>
<laughs>
Agoy.
Ninin Buninin. So bala ito mga Kalox, ito yung view niya dito. Grabe, sobrang ganda oh. Wow.
Dapat nag-video ko man na.
Nam kun gindaramba drone mo mara.
So,
Eh,
Ay, astig.
grabe, sana all.
Astig pagit.
Dapat dinala ko dito yung drone ko guys kasi sobrang ganda ng view dito yo. Nakalimutan ko kasi.
Kami na ba tawag di dyan ino?
Gani mo.
So don't worry guys, babalik naman kami dito eh.
Oh, hello.
Ayan na.
Ah, ano ka ba ka tawag da?
<laughs> So let's go.
Sakto man nga sa signal ako, tawag timo.
Kaya.
Good kaya. Kaya kaya.
Gay, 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 gay.
I- ikaw nan kaya?
Argay.
kaya kaya. Okay.
Wala ditong gubat, chinilas ko.
Grabe nga. Ato ano ba no?
Barko, barko yan.
Dahil kay Idol, naka-adventure man ako.
Ha?
Naka-adventure man ako, naka-ano man ako.
Uh.
Wala, wala man tayo ginawalagan ko ba?
Tabasa ako.
Mura ko kaya kuya.
Durubok kami, no?
Ah, ano pa?
Guro, guro dyan tikling.
<laughs>
Amuya man nagpanaw nga duro tinamaan.
Duro tikling dyan ah.
Ipang reels kaya sa akin nga nga vlog. Amoy man nagpanaw nga uh, duro tinamaan.
Uy, mga singkamas, tanan naman mga ano.
Tanan lamang nakitaan. Kumbaga sa totoong buhay mga himantayon. <laughs>
Di ma bro alam mo ko.
Wala na exercise na si Manong man.
Buhan.
Bago naman ko kalibot man dyan.
Ah, gali pala ito.
Kristo nga ano ba?
Sanay ka man libot-libot dati na.
Puro naman an, dyan.